Hello guys! Have a good day!
Ooh.
Hi!
Hello! Hello, nature!
Oh, see, let's welcome our nature, di ba?
Good day. Yes, tignan nyo naman ito, ma'am.
Ang setting natin, ang ganda-ganda, di
Oh, wow!
At ang
ba?
Oh my
Oh,
kapis-kapis, ang
God!
ang mga sikadas andyan, naririnig natin lagi, ano?
lawa.
Yes! Hello, bubuyog over there!
Bubuyog, hello.
Yes, so, at ang ating mga plants, ang ganda-ganda,
Ayan. Hello, nature!
Korona mo,
Nature na nature, ma'am.
oh, di ba?
ang ganda.
Ito, oh. Oh my God! Ang ganda talaga nitong ancestral house na nabili mo, ma'am.
And yes, so, di ba? And because we are here again sa ating show ng DOST,
Yes!
Ayan, pasok na sa Zoom.
ITDI, na nagbibigay kaalaman sa siyensya, teknolohiya at inobasyon na maaari magamit ng ating mga industriya.
Yes. Mm-hmm. At dito lang yan sa Tech Negosyo!
Tech Negosyo! For this episode, pag-uusapan po natin ang tungkol sa abaca fiber reinforced composite.
Yes.
For our first guest, we have Sir Carlo Emulaga. Isa po, yes.
Hi, Sir Carlo.
Maraming salamat po, Ma'am Violi, sa pag-invite po sa amin dito sa inyong programa na Tech Negosyo.
Our next guest is Sir Jonathan Ko, another industry partner.
Maraming maraming salamat po sa pag-imbita sa amin sa inyong programang Tech Negosyo.
Our third guest for this episode is Ma'am Marilyn Ong, another industry partner.
Hi, Ma'am Marilyn.
Magandang araw sa lahat sa inyo. Thank you for DOST. Thank you, Miss Violi, for inviting me to be one of your resource guest speaker.
Makinig ka dito kay Sir Carlo.
Yes, I'm
Sir Carlo,
Kaya ka ba?
excited.
ano naman po, could you share with us about this technology? Ano ba ito? Paano ito ginagawa?
Mm-hmm.
Di ba sabi nyo nga from abaca fiber. So please tell us the story of this technology. Kung yung mga proseso na involved para tayo'y makakome up with this product.
Oh.
So ang naging isang inspiration po para sa technology na ito ay ang fact mismo na ang abaca ay isa sa mga pinakamatibay na natural fiber. At ito po ay makikita, maraming makikita dito sa Pilipinas. Tayo po ay isang top producer ng abaca sa buong mundo. And Ginagamit na po ito ng ibang bansa sa iba't ibang application, lalong-lalo na sa automotive. So ito po ang naging dahilan din sa grupo na pinangunahan ni Dr. Marisa Paglikawan na i-explore din ang paggamit ng abaca, maliban sa mga traditional nito na gamit, ay gamitin din siya for high value application. Tulad nga po ng paggamit nito sa paggawa ng example, yung isang project namin ay ginawa siyang roof ng tricycle at nagkaroon din po tayo ng project na ginawa natin ang abaca reinforced composite as a material for boat, no, sa paggawa ng boat, no, or ng dinghy. So kasi po yung isang magandang quality ng abaca, minsan meron tayong hazard na nakaka-irritate ng skin, no, ng eyes, or even ng respiratory system. So sa paggamit nito ng natural fiber, so maiiwasan po natin yung mga ganitong hazard.
Sir, ano naman po yung pagkakaiba ng abaca sa ibang fiber?
Yes.
Para maintindihan naman naming mga kasambahay ng kasambahay ng kasambahay.
Yes, bakit yan yung pero Sir Carlo, bago niyo po sagutin yan, isa munang paalala.
Welcome back, guys! Nandito tayong muli sa Tech Negosyo!
Welcome. Tech Negosyo!
So, ang paggamit po ng abaca reinforced composite ay katulad din po ng paraan ng paggawa ng ating usual na glass fiber reinforced composite. So meron pa tayong tatlong common na methods. Ito po yung hand layup, meron din tayong wet bagging, and then yung isang ginagamit din natin ay ang tinatawag na VIRTM or Vacuum Assisted Resin Transfer Molding. So yung bawat process na po ito ay pwede din natin gamitin sa ating abaca reinforced composite para makagawa ng iba't ibang produkto, no? So katulad po sa ginawa natin sa bangka, no? So or sa boat, no? So gumawa po tayo ng tatlong klaseng boat na ginawa sa pamamagitan nitong tatlong magkaibang process. So sa hand layup po, yung process lang ay kailangan meron tayong molde, no? So ito din po ang kailangan kahit sa iba pang process, kahit wet bagging or VIRTM. So kailangan po dito ng molde. So sa example, kung gagawa tayo ng bangka, so meron po tayong molde ng bangka. And then, so doon po natin ilalatag yung mga layers na kailangan natin. So para dito po sa abaca reinforced composite, so kailangan natin ilatag doon ang iba't ibang layer ng abaca, no? Or kung meron tayong hybrid na process, no? So pwedeng abaca na may halong konting fiberglass or glass fiber.
Sir, kasi syempre, nagbabalak kami ng aking kasambahay na mag-business. Gusto ko magkaroon ng talagang ano, kumbaga, gamit na gamit, proper, kumbaga good value yung aming magiging kapital.
Mhm. Business talaga, ha?
Sa tatlong process na yan, ano po yung pinaka-okay?
Ang isang process po na ginamit natin dito sa abaca fiber reinforced composite ay ang tinatawag natin na VIRTM or Vacuum Assisted Resin Transfer Molding. Ito po ay magandang process kasi na i-ensure natin na bawat batch na ginagawa natin ay pare-parehas yung quality. Dito po sa ginawa nating study, kinumpare din po natin yung strength ng mga material na gawa sa iba-ibang process, hand layup, no, wet bagging, and VIRTM. And nakita po na itong process sa VIRTM, yung may pinakamatibay na material na nagawa, no? So kaya sa paggawa nitong example dito sa ating boat, no? So ito po yung isa sa minumungkahi namin na isang magandang process na paggawa kasi nagiging uniform yung property. So kung example, gagawa po tayo ng tatlong bangka, no? So at least masasabi natin na halos magkakapareho itong properties ng tatlong bangka, no? Hindi po tulad sa example sa hand layup na method na kung meron kang tatlong bangka tapos tatlo din yung gumawa nun na tao, na gumawa na nag-lay up. So hindi po tayo sigurado kung magkakaparehas yung magiging quality ng bangka na na-produce.
Ayan, Sir Jonathan, paano naman po nag-umpisa ang kwento natin with DOST-ITDI?
Yes.
And ano po yung mga engagement na kasama na kami?
Yan.
So, ang history namin sa DOST, napakatagal na. Ang katrabaho namin madalas nung araw is yung Packaging Institute, no, kay Ma'am Daisy. Ngayon po, itong particular project na ito, nung na-involve po ako sa DOST project, ang unang pong project namin is yung El Nino Mitigation Project. Ito po yung modular rainwater collection system na dineploy po sa Metro Manila and most recently po sa Marawi. So, yung mga naging katrabaho ko dito sa natural fiber, iba po doon yung mga naging katrabaho ko rin doon sa naunang project. No? Particularly sila Ma'am Josie, sila Doc Blessy, tas ang proponent po nitong project si Doc Maris.
Ano po ang potential ng natural fiber na ito na mag-boom, na maging sikat or maging kumbaga sa ano viral na business?
Napakalaki po ng potential nung sa natural fiber. Kasi po, sa pagkakaintindi ko at sa pagpapaliwanag sa akin nung mga katrabaho ko sa DOST, kino-consider po kasi ang natural fiber na at least yung ginagamit namin as a byproduct or a waste. So, yung basura po, meron po kasing mga properties yung fiber na nakakatulong sa mga produkto namin na gawa sa plastic. Nakakapag-increase ng stiffness, yun yung major thing, nakakapagbigay ng kulay, no? At dahil quote-and-quote basura po siya ng ibang industriya, Yung cost po niya medyo mababa din. So nagiging filler material din po siya. So mas maganda na yung properties, mas mura pa. So talaga napakaganda niya to develop as a commercial product.
It's not actually a very new technology, but yung application kasi andun yung innovation eh.
Bago na naman.
So pwede siyang sa bangka, sa tricycle,
Tricycle.
Sa drone.
yung mga roofing niyan, sa drone.
Mm.
So hindi lang yon, even sa ibang industry pa, pwede pa siyang, marami pa siyang applications.
Yes.
Are you ready for Industry 4.0? Welcome to Advanced Manufacturing Center Materials Development, or 3D Printing. Stage 1, Input Raw Materials. Stage 2, Testing. Final stage, Industry Application. Beyond the conventional.
O yan, ma'am.
Ay,
Engagement,
Then
welcome
engagement,
engagement,
welcome lagi ako.
engagement.
engagement.
Wow. Ay, wala akong nakikitang engagement.
Miss Miss Marilyn,
Wala, may imaginary lang.
Yes.
ano po yung mga iba pang mga engagement with you
O, isang client natin uli.
Yes.
ng DOST ITDI?
As you know, abaca, we grow abaca in the Philippines, no? And I think we are one of the exporters of abaca worldwide. Abaca has a lot of usage because of its high strength. In fact, that's the reason why abaca is in such a big demand, because if you see paper money, you can see some fibers that is abaca, that is made of abaca. So, we could encourage more people to plant abaca for our own consumption. So that's the reason why DOST came up with this project to use it as to look for more applications for abaca because it is homegrown. It's grown in the Philippines.
Thank you, Ma'am Marilyn. Pero ako po may follow-up question kasi talaga ako kay Sir Jonathan.
Engineer.
Sir Jonathan, as an engineer po, ano pa po yung nakikita nyo dito sa abaca as a natural fiber? Ano pa po yung mga potential niya? Bukod sa mga products na nakikita natin ngayon from abaca.
Yung natural fiber, kasi we're an agricultural country, so talagang maraming agricultural waste. Ang pinaka-importante talaga is hanapan ng market yung mga waste. So, hindi lang naman sa industry namin, marami pang iba. So, ang nagiging challenge talaga is, number one, sa totoo lang, kami, at least speaking for myself, hindi ko po alam kung ano-ano yung mga natural waste na available locally in the country. Number two is fresh ideas. So, kaya nga ho nakakatuwa na nakilala ko yung mga nakilala ko sa DOST. Kasi ang dami nilang ideas. Ang kailangan lang nila is support from industry, which we are very, very happy to provide. So, nandun na naman siya eh. So, ang sa tingin ko lang is kailangan lang siyang pagparamihin pa yung mga katrabaho ng DOST na mga businesses like ours and in other industries also.
Sir Jonathan, ang ganda po ng inyong mga, ang ganda po ng flow ng ating conversations, no?
Yes.
Having worked with DOST ITDI for quite some time, no?
For 15 years.
Isang henerasyon.
How would you, ano naman, pakishare naman po natin sa ating mga netizens yung how would you rate or assess your working relationship with the DOST ITDI?
TITDI.
Actually, isa pang gusto ko talagang pasalamatan is yung DOST in general. I've been working with DOST for over a decade already. The biggest thing na na-realize ko, more than the technicals and all of that, is napakaraming matatalino, magagaling at mabubuting tao sa government. And that is very good for the Philippines. That is very good for the Filipino society in many levels. If for anything, it gives us hope in our country. And I can truly say, working with the DOST gives me hope for this country.
See, diba?
Oh, kailangan po yan, hope.
Ang sarap nun, sir, ano, diba? The more na mover, diba?
Pag-asa. Nasa siyensya ang pag-asa.
Mover talaga na to really work harder. No?
Yes.
Kumbaga, good words, more work. O, diba?
Salamat po, Sir Jonathan, natanggal ang pagod namin.
Yes.
<laughs> Nakaka-inspire din po kayo.
O, yun po, siguro this will relate
Yes.
Yung mga katulad ni Sir Jonathan, nagkakaroon din ako ng pag-asa, ng hope para sa ating country.
to higher funding. O, diba?
Ready na.
Teka, sigurado ka ba sa produkto natin?
Siyempre naman, sir.
Panoorin mo to, ha?
Gumawa kami ng sistema ng panukat para accurate, comparable, at traceable internationally. Halimbawa sa ketchup, gumagamit tayo ng preserbatibo gaya ng benzoic acid. Pero kailangan tama ang sukat nito na naaayon sa allowable limit. Sa paggamit ng RM bilang pamantayan, winner ang produkto mo.
Dahil ang Tatak DOST ITDI, Tatak Garantisado!
Kulay na usapan, makabuluhang kasaysayan. Papanahong balita, kasabay ng makabagong teknolohiya. Kaya huwag magpahuli, galing UPLB. Kakaaliw na usapan, kwento at tagumpay. Usapang pangteknolohiya, mga pagbabago, pananaw sa buhay. Kaya huwag magpahuli, galing UPLB. Palawakin ang kaisipan sa mga bagong kaalaman upang maging masaya at makabuluhan. Galing UPLB, galing UPLB, galing UPLB.
Ma'am Violi, maraming maraming salamat po ulit sa pagbibigay sa amin ng pagkakataon. Yung company namin is Mandy Plastics. Maraming salamat po sa pagbibigay ng pagkakataon sa amin na ma-share yung aming kwento.
Okay, Sir Carlo, having heard what our industry partners have said about their collaboration with us, especially your team, di ba?
Yes. Nakakataba ng puso.
Ang ganda ng sinabi niya.
Hmm.
Di ba nakakataba ng puso to at lalong magpursige tayo, inspire us to really work more, more, and more, di ba?
Yes. Yes. Work pa. Kumbaga bakit ka bumabangon sa umaga?
Oh, correct. So, with this, any parting words, Sir Carlo, for our audiences out there?
Oh, sir. Hmm. Yes.
Maraming salamat po, Ma'am Violi, sa pag-invite sa amin dito sa inyong programa para maipaliwanag din namin at para makapag-invite din kami sa mga possible investors or fabricators na gustong tumangkilik nitong ating technology. So, ito po ay isang magandang technology, lalo na sa ating efforts, no, na mapangalagaan din yung ating kalikasan at also yung health ng ating mga manggagawa sa pamamagitan ng paggamit ng mga natural fibers na nakakabawas ng mga hazards po tulad ng mga skin irritations, no, or eye irritation habang ginagamit natin ito.
I would like to thank Ms. Violi, DOST, the whole team of DOST who worked with us for the Abaca project. And I would like to encourage DOST to come up with more initiatives to help SMEs to come up with more projects. And I would be very happy to work with DOST again. They're very professional, they're very hardworking, and on our end, we also learned a lot from the team that DOST assigned to us to work with.
Ma'am, lalo tayong trumending dahil sa sinabi mo. Ang dami ng nagko-comment sa pagkakaroon natin ng more
Ano yan, Zoom girl? Ano yan? Oh, sige nga.
Wow, ang daming likes.
engagement.
O siya, sige nga, basahin nyo nga para marinig naman
Hello. Okey.
Ayan.
nila, malaman ng ating mga viewers, ano-ano yan.
Oh, forever ang ating suki.
Okey. Ayan.
Ayan.
<chuckles> Ano naman yung one-liner niya ngayon?
Sino si Suki?
Basahin mo, kasambahay.
Excellent.
Oh, wow.
Wow! O, di ba? Level up.
Astonishing, excellent, amazing.
Excellent, yes.
Oh, hindi na ba tayo magpapa-explain ng excellent?
Wow. Thank you, Jana.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Wala, talagang hanggang one-liner lang siya.
One-liner talaga siya, no?
<chuckles> One word.
Parang ayaw niyang pahuli.
Thank you, Jana, for watching us.
<laughs> Okay, guys, isa na namang makabuluhang talakayan ang ating nasundan dito sa show ng DOST ITDI na nagbibigay kaalaman sa siyensya.
Yes. Teknolohiya.
At inobasyon.
Dito lang yan sa Tech Negosyo!
Dito lang yan sa Tech Negosyo!
Oh. <laughs>
<laughs>